Matapos ideklara ng PAGASA ang pagsisimula ng tag-ulan sa bansa, ano-ano nga ba ang dapat asahan dito ng publiko, lalo na at may posibilidad ng La Niña? Narito ang report. Kasunod ng hanging habagat, Typhoon Aghon, kalat-kalat na pag-uulan at madalas na thunderstorms, opisyal nang idineklara ng PAGASA ang pagsisimula ng tag-ulan sa bansa. Kasunod nito, ano nga ba ang dapat asahan ng publiko? Ayon sa PAGASA, mas madalas na ang pag-uulan na magsisimula sa kanlurang bahagi ng bansa. Pero hindi inaalis nito ang posibilidad ng monsoon breaks na posibleng magtagal hanggang 2 linggo.
Kung saan may mga araw katulad nito na hindi natin ramdam yung grabeng pag-ulan, pero may mga thunderstorms sa hapon at gabi. So frequent pa rin yung mga thunderstorms sa hapon at gabi. So in terms naman of El Niño, sa ngayon by June, imminent po na nasa decaying stage na si El Niño natin. Ibig sabihin, papunta na siya sa neutral stage.
Pero ang dalang epekto ng El Niño ay mararamdaman pa rin. Sa taya ng PAGASA, may 69% na posibilidad ng weak La Niña na maaaring magsimula sa mga buwan ng July, August at September. Simula na ang La Niña sa mga buwan na ito pero hindi pa lalagpas sa normal ang dami ng ulan.
Ang nakikita kasi sa mga pag-aaral na kapag may La Niña, ibig sabihin yung cyclogenesis o yung pagkabuo ng mga bagyo ay mas malapit sa landmass. So ibig sabihin nun, parang wala siyang gaanong time o hindi siya nakakabuelo para lumakas siya ng todo bago siya maglandfall.
Posible pa rin dito ang rapid intensification o pagiging malakas nito. Kaiba ito kapag may El Niño na malayo pa lang ay nabubuo na ang bagyo. Inaasahan ng PAGASA na mararanasan ang epekto ng La Niña sa huling quarter ng taon. Dahil dito, mataas ang tsansa ng mga pagbaha. Rod Lagusad, para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.